Ang aking po ang ama ay isang magsasaka at ang aking ina ay isang designer. So, ako po ay isang artist and naisip ko po siyang gawing isang activity dito sa aming bukid para makapaghikayat kami ng mas nakakabatang edad para maengganyo niyo sila sa farming. So, ang naging inspirasyon namin dyan, dahil nga po ako isang artist, ginamit ko yung aking talento para gawin itong way para i-promote kung ano yung meron sa bukid. So, ano ba yung meron sa bukid? Tulad ng mga prutas, gulay, mga pagkain masustansya. At dahil dito yung mga pagkain na ito, napag-combine ko yung idea ng pagkain saka yung art. So, ang nag-inspire para sa plate food art, una-una ang mga farmers, tapos ang mga bisita namin. And dahil dyan, ginamit ko yung aking talento sa pagdidisenyo o paggawa ng arts at doon nabuo yung plate food art. So, yung isang inspirasyon namin ay para mahikayat yung mga tao kumain ng masustansya, hindi lamang yun, upang ma-experience din nila yung buhay sa bukid. Ang plate food art po ay isang activity, so wala naman pong limit sa age. Open for all ages po siya. Dahil nga po dito, yung ginawa po namin ng plate food art, hinihikayat po namin ng tao na magiging creative in a very sustainable way. Bakit? Dahil gumagamit nga po sila ng mga materials o mga ingredients mula sa bukid, dito sa aming bukid. Natututunan po nila kung saan nanggagaling yung mga kinakain natin na ay dito pala, ano pala siya, puno ng rambutan. Kasi pinipitas po muna siya ng tao, saka po natin siyang ididisenyo sa plato. Yung plato ay pinaint ko at ang tao naman po ang magdidisenyo sa plato. Kumbaga, parang yung konsepto ng plate food art ay isang paper doll na binibihisan mo na ikaw ang magdidesisyon kung anong gusto mo gawin siyang, kung gusto mo siyang gawing, kung anong gusto mong ibihis sa kanya, pero ang gamit mo ay pagkain. Pag nakapili na po ako ng subject na aking ipipinta, saka naman po siya i-bake or i-air dry, pwedeng sa oven or hayaan nyo siya ng ilang araw para matuyo. At pagkatapos naman po nun ay saka ko po dadalhin dito sa aming bukid para ma-enjoy na po ng mga bisita namin yung activity namin dito sa farm. After ko siyang mailagay dito sa aming bukid, pagkadating ng bisita, magkakaroon sila ng chance upang ma-experience yung activity, which is plate food art.
Pagdating ng bisita, unang-una, pipili sila ng plato. So dahil maraming pong subject, sila nang pipili kung anong gusto nila, kung babae o lalaki o sino mang kilalang artista o personalidad sa plato. At pagkatapos ay saka sila, doon po sila mag-i-immerse sa nature or dito sa bukid. So doon na sila mamimitas ng prutas o gulay tulad ng lansones, rambutan o mga gulay dito sa aming bukid. At pagkatapos, saka naman doon nila iiralin yung kanilang imahinasyon through pagdidisenyo ng plato. So after nun, ayun na, napakadali gawin ng pagdidisenyo sa plato.